Pagkadaghan na pod sa bulak sa acerola cherry. Wala gyud undang ang pagpamulak ani. I-pruning na unta ni, niya sayangan man sa bulak, perting daghana. Dili gyud alkansi ba kung magsige og pananom ani nga acerola cherry kay sige nang og pamunga. 8 months to 1 year, mamunga na ni siya. Ang bunga ani lami himuong juice, nya lami pod himuong palaman, kanang jam ba.